Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o N B I ang pinuno ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang Senior Agila matapos ang kanyang pagdalo sa hearing sa Senado ngayong araw, November seven. Sa bisa ng warrant of arrest na binasa ni Senator Ronald Bato de la Rosa mula sa Regional Trial Court o R T C Branch three ng Dapa, Surigao del Norte, inaresto at walang inirekomendang piyansa sa leader ng S B S I at labindalawang kasamahan nito sa walong counts ng qualified trafficking. Ngayong araw din ng sampahan ng Department of Justice o D O J ang S B S I ng patong-patong na kaso bunsod ng akusasyong pang-aabusong sexual at sapilitang pagpapakasal sa higit isang libong menor de edad sa bayan ng Socorro. Binulabog ang mga residente sa dalawang lugar sa Iloilo City matapos tumambad ang sakong naglalaman ng putol-putol na parte ng katawan ng tao kahapon, November six. Pagkukumpirma ni Police Major Eduardo Chacon Junior ng Jaro Police Station, isang thirty-two years old na nagngangalang Christopher Cabalquinto ang natagpo ang katawan ng lalaki na pugot ang ulo at putol ang braso sa gilid ng floodway sa barangay Buhang sa Jaro, Iloilo City kahapon ng umaga. Maliban sa putol na parte ng katawan nito, nagtamo rin si Cabalquinto ng saksak sa kanyang dibdib at tiyan. Tatlong malaking sachet ng hinihinalang shabu ang nakita sa loob ng underwear nito. Natagpuan din sa crime scene ang isang karatula na may mensaheng babalik ang kamay na bakal. Samantala, hustisya naman ang sigaw ng kaanak ng biktima. Nakompleto na ang runway rehabilitation ng Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Pinasinayaan ito kahapon, November six, sa pangunguna ni National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior kasama sina United States Deputy Chief of Mission to the Philippines Robert Ewing at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Junior Ayon sa Philippine Air Force, ang nasabing one point three billion peso runway project ang pinakamalaking naging proyekto sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Dagdag pa nila na maaari nang makapag-accommodate ito ng mas malaking aircraft tulad ng cargo planes at malaking pakinabang din ito upang mas mapabilis ang pagresponde sa mga emergency situation at mga kalamidad. Binigyang diin naman ng Estados Unidos na makakatulong sa ekonomiya ng Pilipinas ang naitayong mga EDCA sites sa bansa at hindi lamang ito nakapokus sa usaping militar. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.